Nagsasala, nagsasawm, pero hindi niya maiwanan yung mga bagay na haram. Kung may boyfriend, hanggang ngayon hindi pa niya ma-break. Kasi parang kamatayan niya na mawala siya. Kamatayan niya na hindi sila makapag-usap ng isang araw ng boyfriend niya. How come na nakaabaya ka? How come na nakanikab ka? How come na pag tiningnan ka, mananampalataya ka, pero kasalukuyan kang gumagawa ng haram? Ang dami ng mga akhawat ngayon, mga anak. Hindi nila maiwanan ang haram relationship. Sobrang kamatayan nila na hindi sila makapag-send ng something sa mahal nila. Para sa inyo, mga anak, na pinagkatawanan nyo lang yan. Pero maniwala kayo, mga anak, ang dami ng tao na hindi niya kaya. Sa dil kakasalin na kung ano nyo na, as in, hindi ko na kaya magbasa kasi paulit-ulit yung tanong. Kaka, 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 kaka. It's all about haram relationship. At naiinis ka kapag ang nagtatanong ay may iman. Kapag ang nagtatanong, walang alam sa Islam, maaawa ka talaga, sobrang maawa ka. Pero kapag nikabi, ustada, hijabi, parang gusto mong pukpukin eh. Pero wala, ganun pa rin. Awa na lang ang nararamdaman mo. Na ang dami ng ukhti na nagbalik loob na sa Allah, pero hindi talaga niya kayang gawin o iwasan ang haram relationship. Parang sabi ko sa Mujalilat, parang simple lang yan. Ang dami anak ng akhawat, hindi nila kaya. Why? Because ang tagal nilang nabuhay sa haram. At alam na alam nila na ang solusyon yung Allah, pero hirap na hirap silang mag-detach. Tapos, ang dami pa ng ukhti na alam niya na haram, pero anong ginagawa niya? Yung babae, siya yung lumalapit sa lalaki. Si lalaki, ang kahinaan niya, babae. Pero yung lagi kong paulit-ulit na sinasabi, sa dami ng kautusan ng Allah na iisa lang yung kautusan ng Allah na in-address niya yung babae. And this is the zina. It's really shameful, right? Na inuna niya yung babae, "Az-zaniyatu liz-zani, ya Rabbi." Na ang ibig sabihin nito, anak, ang babae pala ang gumagawa ng paraan para maakit niya yung lalaki. When you love someone, gagawa ka ng paraan. Maniwala kayo, marami mga akhawat na nagpo-post ng Islamic, hindi para sa Allah. Para lang itag si brother. Para makita ni brother na si ukhti ay righteous, si ukhti ay niqabi, ay hijabi. So bakit ko to tinatakot this yung hijabi? Kasi nga, itong nafsul lawwama, alam niya yung Allah, and at the same time, alam niya yung haram, at ginagawa niya yung haram.